Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Birna Brjánsdóttir ay ipinanganak noong November 28, 1996 at lumaki siya sa capital ng Iceland na Reykjavik. Kahit ang kanyang mga magulang ay naghiwalay noong siya ay bata pa lamang, ang mga ito ay nanatiling mabuting magkaibigan at mapayapa silang nagkaroon ng co-parenting. Simula noong 2017, nanirahan si Birna kasama ang kanyang ama na si Bran sa suburb ng Breiholt. Si Birna ay inilarawan na palakaibigan at open-minded. Mahilig itong makipag-usap sa iba't ibang mga tao lalo na kapag ang topic ay traveling o paglalakbay dahil pangarap nitong makalabas ng Iceland at maikot ang buong mundo. Mahalaga ang relasyon niya sa kanyang mga magulang at mga kaibigan. Hilig din niya ang musika at malimit itong mag-joke at dahil doon, siya ay tinawag na happy pill ng mga tao. Kasama ang kanyang childhood friend na si Maria, ay nagtrabaho ang dalawa sa fashion department ng mall na tinatawag na Hagkaup. Bukod sa traveling ay pangarap din niya maging isang professional makeup artist para sa mga tao na nasa industriya ng pelikula o kaya theater sa Estados Unidos. Siya ay hindi takot na bumiyahe sa ibang bansa dahil noong 2016 ay nakapunta na siya sa Salt Lake City, Utah kung saan nakadestino ang kanyang boyfriend. Pero ang kanilang relasyon ay sinubok at hindi nila kinaya ang hirap ng long-distance relationship kaya sila ay nagkahiwalay din. Nang bumalik siya sa Iceland ay nagtrabaho siya dahil gusto niyang bumalik sa Amerika. Sa edad na 20 taong gulang ay nagawa niyang makaipon ng sapat na pera para makabili ng tiket papuntang Amerika. Nakatakda na sana siyang umalis papuntang Estados Unidos noong March 2017. Noong Biyernes ng gabi, January 13, 2017, kasama ang kanyang mga kaibigan, si Birna ay lumabas para maglaro ng card game sa isang club. Pagkatapos noon ay lumipat sila sa isang nightclub at doon ay nag-enjoy siyang sumayaw katulad ng ibang mga tao na kaedad niya. Para sa mga hindi pamilyar, iba ang kultura sa Iceland at karaniwan lamang sa mga tao sa bayan ng Reykjavik na mag-unwind sa mga pub o bars hanggang maghating gabi lalo na kapag Biyernes. Sobrang saya ni Birna noong gabi na yon kaya nang nagyaya ng umalis ang kanyang kaibigan bandang 2:00 ng madaling araw ay tumanggi ito.
Kung titingnan mo sa internet ang lugar ng Reykjavik ay isa ito sa mga ligtas na lugar hindi lamang sa Iceland pero maging sa buong mundo. Kaya ang kanyang mga kaibigan maging si Birna ay lagay ang loob na walang mangyayaring masama sa kanya. Alinsunod sa kanyang mga kagustuhan, iniwan siya ng kanyang mga kaibigan sa bar dahil magsasara din naman ito ng alas 5 ng madaling araw. Para sa kanyang mga kaibigan, si Birna ay merong cellphone na maaari niyang magamit para kumuha ng masasakyan. At ito ay hindi pa rin gaanong lasing, kaya sa isip nila ay makakauwi pa rin ito ng ligtas. Kapag winter sa Iceland ay mas mahaba ang gabi doon at sumisikat lamang ang araw kapag alas 11 ng umaga. Nang magsara ang pub, si Birna ay naglakad sa napakalamig na temperatura na negative 9 degrees Celsius na normal lamang sa Reykjavik. Binaybay niya ang daan sa kahabaan ng Laugavegur. Kinaumagahan, si Maria ay tinawagan ng ina ni Birna na Cecilia dahil hindi ito dumating sa trabaho at hindi niya rin ito makontak dahil nakapatay ang cellphone nito na hindi normal. Nang nalaman ng ama ni Birna na siya ay nawawala, ay hindi ito nag-aksaya ng oras. Kasama ang dati niyang asawa ay tinawagan nila ang lahat ng kaibigan nito dahil alam nila na hindi ito basta-bastang maglalaho na lamang na hindi sinasabi kung ano ang kanyang lokasyon. Ang mas lalo nilang ikinabahala ay hindi rin normal sa kanilang anak na papatayin na lamang nito ang kanyang cellphone. Kahit ang mga kakilala at mga katrabaho ni Birna ay kinontak ng kanyang mga magulang, pero walang sino man sa kanila ang nakakaalam sa kinaroroonan nito. Kaya lumapit na agad sila sa mga otoridad. Noong una ay hindi gaanong nag-alala ang mga otoridad sa pagkawala ni Birna dahil ito ay 20 taong gulang na at katulad ng karamihan sa mga tao doon, normal lamang sa mga ito ang hindi magpakita pagkatapos nilang dumalo sa isang party o pumunta sa isang pub. Pero ang ina ni Birna ay hindi kumbinsido na ito ay natutulog lamang sa isa sa kanyang mga kaibigan. Ang desperado at nag-aalalang Cecilia ay ginamit ang kapangyarihan ng social media. Nag-post siya na nawawala si Birna at sinabi niya na hindi nito ugali na mawala na lamang nang hindi nagpapaalam o ipinapaalam sa kanila ang kinaroroonan nito. Ang kanyang post ay agad kumalat at ang mga larawan at deskripsyon ni Birna ay kumalat sa media. Pagkatapos lamang ng ilang oras, mahigit 800 mga tao at volunteers kasama ang mga otoridad ang tumulong sa paghanap kay Birna.
Ang grupo na naghahanap sa kanya ang naging pinakamalaking search party na nabuo sa kasaysayan ng Iceland. Sa pagtutulungan ng mga kapulisan, mga volunteers, kaibigan at mga kapamilya ni Birna, ay ginalugad nila ang 7,000 kilometro ng mga kalsada maging ang baybaying lugar ng Reykjavik. Nagtanong-tanong din sila sa iba't ibang mga establishmento para alamin kung ang dalaga ay nahagip ng CCTV. Doon ay nakakuha sila ng clue sa mga huling sandali ni Birna. Sa kalsada ng Laugavegur ay nahagip ito ng CCTV. Siya ay nakasuot ng itim na jacket at makikita na ang puting earphone nito ay nakalawit habang siya ay naglalakad. Kung papansinin mo ang kanyang paglalakad, masasabi mo na ito ay pasuray-suray ng bahagya na normal lamang sa isang taong nakainom. Pagkatapos ng ilang minuto ay nahagip naman siya na naglalakad sa harapan ng Lebowski Bar at nabunggo pa niya ang isa sa dalawang tao na nag-uusap. Maliban doon ay maayos naman ang kalagayan niya. Ang huling footage na nahagip si Birna ay bandang 5:25 ng madaling araw, malapit sa intersection ng Laugavegur at Klappurstagur Street. Bukod sa kanya ay nahagip din ng CCTV ang iba pang mga pedestrian, mga ilang nakaparadang sasakyan at isang taxi. Ngunit ang nakatawag ng pansin ng mga imbestigador ay ang isang sasakyan na pulang Kia Rio. Huminto ito sa 31 Laugavegur Street at pagkatapos ay umalis din ito kaagad. Nang hindi na makita ang sasakyan sa CCTV, ay napansin ng mga imbestigador na yon ang parehong oras din kung kailan hindi na makita kahit saang anggulo sa CCTV si Birna. Sa puntong yon ay merong dalawang teorya ang mga otoridad. Ang una ay maaaring tumawid ito sa gilid ng kalsada na walang CCTV. Ang pangalawa ay maaaring ito ay nagkusang sumakay sa pulang kotse o ito ay maaaring pinwersa. Sila ay nahirapan na magkaroon ng ibang lead dahil hindi nila nagawang mapalinaw ang plate number ng sasakyan dahil sa kalidad ng kamera. Ang mga impormasyon na ito ay binahagi ng mga kapulisan sa media at humingi rin sila ng tulong sa publiko para sa karagdagang impormasyon na makakatulong na ma-identify ang driver ng pulang kotse. Ang sunod nilang tiningnan ay ang mismong cellphone data ni Birna. Nagawa nila itong matrack at nagawa nilang makita na ito ay nagping sa cellphone tower malapit sa Hafnarfjörður na makikita sa timog na bahagi ng Reykjavik. Gamit ang teknolohiya ay nakita din nila na noong 5:50 ng madaling araw, pinatay ang cellphone ni Birna sa isang lugar sa Hafnarfjörður na para sa mga imbestigador ay imposibleng marating ng dalaga kung ito ay naglalakad lamang.
Kaya malakas ang paniniwala nila na ito ay nakasakay sa isang sasakyan. Pinuntahan nila ang lugar pero wala silang nakitang anumang senyales na bumaba doon ang dalaga. Kaya nang dead end na naman ang kanilang sinusundan na clue, binalikan at nag-focus ang mga imbestigador sa pulang Kia Rio na nahagip sa CCTV. Kinuha at inipon nila ang lahat ng mga taong nakarehistro na nagmamay-ari ng parehong sasakyan. Agad nilang nakita na meron lamang 126 na mga tao na nagmamay-ari ng ganoong sasakyan. Ang pinuno ng mga imbestigador ay inatasan ang lahat ng mga pulis na manmanan at subaybayan ang galaw ng mga taong yun. Ang ilang oras nilang pagmamanman ay nagbunga dahil pagkatapos ng 3 araw, sumabog ang balita na na-impound na ng mga otoridad ang isang pulang Kia Rio. Sa ulat ay nakalagay na ito ay isang rental car na ginamit ng mga foreigner noong nawala si Birna. Bandang 11:30 ng gabi noong araw ding yun, nakakita ang mga tao ng sapatos sa gilid ng daungan sa Hafnarfjörður at ito ay malapit sa tubig. Ang mga kapamilya ni Birna ay agad nakilala na ito ay pagmamay-ari ng dalaga. Pero agad nagtaka ang mga tao dahil nalibot na nila ang lugar na yon pero hindi nila nakita ang sapatos. Ang mga otoridad ay agad naghinala na kung sino man ang salarin sa nangyari ay maaaring bumalik sa lugar para itapon ang sapatos upang iligaw ang investigasyon dahil bukod sa sapatos ay wala na silang ibang nakitang gamit ng dalaga. At para makasigurado, ang mga divers ay hindi nagdalawang isip na sisirin ang malamig na tubig na malapit sa lugar kung saan nakita ang mga sapatos nito. Pero sa kasamaang palad ay wala silang nakitang bangkay o labi ni Birna. Bumalik ang mga imbestigador sa kanilang police station na ang tanging hawak lamang nilang ebidensya ay ang sapatos ni Birna. Sinuri ito ng mga eksperto at sa talampakan nito ay may nakita silang snow o nyebe na nagpapahiwatig na ang taong nagsuot noon ay lumakad sa nyebe o snow. Sa pagsisiyasat ng mga imbestigador sa weather report noong nawala si Birna, ay natuklasan nila na walang nyebe dahil nag-snow lamang 2 araw pagkatapos nito maiulat na nawawala. Kaya ang sunod nilang tanong ay bakit may snow sa ilalim ng sapatos nito? Ang lead investigator sa paghahanap kay Birna ay ang kilala at batikang detective na si Grímur Grímsson. Sa kanyang press conference ay nangako siya sa mga magulang nito na hindi siya titigil hanggat hindi niya nahahanap si Birna at mahuli ang tao o mga taong may kinalaman sa nangyari. Hinikayat din niya ang publiko na manatiling kalmado.
Bago nagtapos ang araw na yon, ang mga pulisya ay nagawang matunton ang mga taong maaaring may kinalaman sa pagkawala ng dalaga. Pero kailangan nilang umaksyon agad dahil ang mga salarin ay mga tripulante pala ng isang trawler o fishing boat na papaalis na sa Iceland. Base sa report, ang Kia Rio ay narentahan ng isang tripulante ng Greenlandic trawler na tinatawag na Polar Nanook. Ang fishing boat ay nakadaong sa Hafnarfjörður mula noong Miyerkules bago nawala si Birna. At umalis ito noong Sabado ng hapon, ilang oras pagkatapos nitong mawala. Natagpuan ang sapatos nito 300 meters mula sa kung saan nakadaong ang barko. Noong oras na nagawang malink ng mga otoridad ang isa sa mga tripulante sa pagkawala ni Birna, ay nakaalis na ito sa Iceland at patungo na mga ito sa Greenland's East Coast. Agad kinontak ng Reykjavik Police ang fishing boat at inutusan nila itong bumalik sa Iceland. Ang mga otoridad ay nakatanggap ng tulong mula sa Danish Coast Guard para matukoy ang eksaktong lokasyon ng barko. Ang kanilang Police Special Unit at ang Viking Squad ay inilipad ang Icelandic Coast Guard patungo sa fishing boat noong January 18. At napapayag nila ang kapitan ng barko na ibalik ang fishing boat sa Iceland para isailalim sa investigasyon. Habang ang barko ay pabalik sa Iceland, ang mga otoridad ay hinalughog ang lahat ng cabin. Ininterrogate nila ang lahat ng mga tripulante at tinutukan nila ang taong nagrenta ng Kia Rio. Sa isang basurahan ay nakita nila ang driver's license ni Birna pero walang ebidensya na magpapatunay na ito ay pumasok sa barko. Noong araw ding yun ay inaresto nila ang 25 taong gulang na si Thomas Muller Olsen at 29 na taong gulang na si Nicola Olsen na parehong mamamayan ng Greenland. Si Thomas ay nahulihan din ng 23 kilograms na droga sa kanyang cabin. Kahit sila ay pareho ng apelyido ay naiulat na wala silang kaugnayan sa isa't isa. Sa interview ay parehas nilang itinanggi na may kinalaman sila sa pagkawala ni Birna at mariin nilang sinabi na hindi nila alam kung ano ang nangyari sa dalaga. Nang dumating ang barko sa pantalan ng Iceland, agad idiniretso ang dalawa sa presinto at kahit napakalamig noong gabi na iyon, ay matyagang naghintay ang mga kaibigan at kapamilya ni Birna sa labas ng police station para malaman kung sasabihin ng mga salarin ang kinaroroonan ng kanilang mahal sa buhay. Ang mga otoridad ay kailangang magmadali sa pagkolekta ng mga ebidensya laban sa dalawang tripulante dahil meron lamang silang 24 na oras para idetine sina Thomas. Sa 11 oras na mga ito sa presinto ay nagawang makakita ng mga imbestigador ng sapat na ebidensya at ang mga ito ay agad sinampahan ng kasong murder.
Dahil hindi pa nakikita ang katawan ni Birna ay nag-alinlangan naman ang pamilya nito na baka maibasura lamang ang kaso. Pero malakas ang loob ng prosekusyon na sila ay may malakas at sapat na ebidensyang hawak. Tikom ang bibig ng dalawang tripulante sa kinaroroonan ni Birna dahil lagi nilang sinasabi na wala silang kinalaman sa nangyari. Ang mga tao ay hindi naman tumigil sa paghahanap hanggang noong January 22. Saktong isang linggo pagkatapos na maiulat na nawawala si Birna, ang kanyang hubad na katawan ay nakita ng helicopter sa Black Lava Rock Beach. Ang walang buhay niyang katawan ay naanod malapit sa Selgovačti Lighthouse na may layong 40 kilometro mula sa huling lugar kung saan siya nahagip ng CCTV. Nang lumabas ang resulta ng autopsy report, nalaman ng publiko na si Birna ay nakatanggap ng malalang pambubugbog sa mukha nito. At meron din ito mga marka sa kanyang leeg na indikasyon na siya ay sinakal. Ayon sa medical examiner, walang senyales na ito ay ginahasa. Sa official autopsy report ay may nakitang tubig sa baga nito. Ibig sabihin, buhay pa ang dalaga nang ito ay tinapon sa napakalamig na tubig ng Arctic Ocean. Ayon sa medical examiner, hindi sa bugbog o sa pananakal namatay si Birna. Bagkus, ang sanhi ng kamatayan nito ay ang pagkalunod niya sa malalim at malamig na dagat. Noong August 2017, nagsimula ang paglilitis sa driver ng Kia Rio na si Thomas Olsen, habang ang kanyang kasamahan naman na si Nicola Olsen ay inirelease dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ito ay pumayag na maging prosecution witness at sa loob ng korte ay gagamitin ng prosekusyon ang kanyang mga salaysay laban sa dati niyang katrabaho at kaibigan na si Thomas. Sa opening statement pa lamang ay inatake na agad ng prosekusyon ang pagkatao ni Thomas at gamit ang records nito mula sa kanyang bansang Greenland ay ipinenta nila na ito ay hindi lamang gumagamit ng droga pero ito ay nagtutulak din. Iniharap ng prosekusyon ang may-ari ng pub na nagpatunay na parokyano nila si Thomas at Nicola. Isang waitress din na nagtatrabaho doon ang nagsabi na pinakiusapan nilang lumabas na sa kanilang establishmento si Nicola noong araw na nawala si Birna dahil lasing na ito. Tinawag din ng prosekusyon ang kanilang star witness na si Nicola at nilinaw niya na kung atakihin man ng abogado ni Thomas ang kredibilidad nito, ay dapat nilang tandaan na ang damit ni Nicola ay idinaan sa DNA testing at walang anumang bahid ng dugo, buhok at anumang DNA ni Birna ang nakita sa mga damit nito.
Sinabi niya na naniniwala sila na ito ay inosente at walang kinalaman sa nangyari. Nang tumayo na sa witness stand si Nicola, sinabi niya na nagpasundo siya kay Thomas dahil hindi na niya kayang umuwi. Nang makapasok siya sa sasakyan ay di umanong nakasakay na sa backseat si Birna, pero dahil sa kanyang kalasingan ay hindi na niya matandaan kung paano napunta ang dalaga doon. Sinabi niya rin na siya ay nakatulog sa buong biyahe hanggang makarating sila sa pantalan kung saan nakadaong ang kanilang barko. Nang humarap sa jury ang nasasakdal na si Thomas ay nagbago na ang statement nito. Sa kanyang orihinal na istorya ay sinabi niya na silang dalawa ni Birna kasama ang isang babae ay naghahalikan bago nila inihatid si Nicola. Pero binago na ito at sinabi na ang talagang suspect sa pagpatay kay Birna ay ang kanyang kaibigan na si Nicola. Di umano'y noong gabi na nawala si Birna ay nangaharas ito ng mga kababaihan dahil sa sobrang kalasingan. Sinabi niya na nang lumabas ito sa pub ay dumiretso sila sa American Bar kung saan ipinagpatuloy nito ang pambabastos sa mga babae. Nang sila ay natapos ng kumain ay bumalik sila sa kanilang rental car. Pero nagulat siya dahil bigla na lamang sumakay si Birna sa kotse. Nagsalita ito ng Icelandic at sa intindi niya ay akala ng dalaga na ang kanilang sasakyan ay taxi. Paulit-ulit niya di umanong sinabi na hindi siya taxi driver pero wala siyang nagawa dahil ito ay nakapasok na sa sasakyan. Binaybay nila ang daan papunta sa kanilang barko pero siya ay di umanong naihi kaya lumabas siya sa kotse. Nang siya ay pabalik na, nakita na lamang niya si Nicola na umupo sa driver's seat at hinawakan nito ang steering wheel at pinaandar ang sasakyan at iniwan siya sa daan. Naglakad na lamang siya papunta sa pantalan at nang makita niya si Nicola sa barko pagkatapos ng ilang oras ay hindi na nito di umano masagot kung nasaan ang babaeng kasama niya. Pero ang kanyang istorya ay nawasak nang ipinakita ng prosekusyon ang CCTV footage kung saan nahagip siyang bumibili ng mga panlinis. Gamit ang DNA testing, nakita sa kanyang jacket ang DNA ni Birna. Sa sapatos din ng dalaga ay nakita ang kanyang DNA. Ipinakita din ng prosekusyon ang mga litrato na kinuha ng mga otoridad noong araw na siya ay in-interview kung saan malinaw na makikita ang mga galos sa kanyang dibdib. At para masigurado na talagang makukumbinsi nila ang jury, gamit ang criminal records ni Thomas, ipinakita nila na ito ay dati ng bayolente. Noong 2011, ito ay inakusahan na ng gahasa ng isang babae na katulad ni Birna ay nasa impluwensya din ng alak. Base sa teorya ng prosekusyon, noong umaga ng January 14, ang lasing na si Birna ay tiwala na okay lamang ang makisakay sa mga hindi niya kakilala dahil siya ay nasa isa sa pinakaligtas na lugar sa buong mundo.
Pero ang hindi niya alam, ang nasakyan niya ay hindi miyembro ng kanilang komunidad. Sinabi ng prosecutor na pagkahatid ni Thomas kay Nicola sa pantalan, ay dinala nito si Birna sa isang madilim na lugar na walang CCTV. Nang makasigurado na siyang walang tao sa paligid, ay tinangka nitong gahasain si Birna pero nanlaban ito. Sinuntok niya ang dalaga sa mukha at ulo ng paulit-ulit na magpapaliwanag sa mga pasa na nakita sa autopsy. Tinatayang sa pagitan ng 6:10 at alas 7 ng umaga ay nawalan ito ng malay. Agad nagpanik si Thomas kaya ang una niyang naisip ay idispatcha ang katawan nito. Pinatay din niya ang cellphone ni Birna saka niya ito ibiniyahe papunta sa malapit na dagat. Ang rason kung bakit ito tinanggal ang mga damit ni Birna ay tanging si Thomas lamang ang makakapagpaliwanag. Sa kasamaang palad, ang hindi niya alam ay buhay pa pala si Birna noong itinapon niya ito. Sa lamig at lalim ng tubig ay hindi nakaligtas ang dalaga at siya ay nalunod. Si Thomas ay napatunayang guilty sa kasong murder. Guilty din siya sa pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot. Nagplead siya ng guilty sa kasong drug smuggling pero matindi pa rin ang pagtanggi niya na siya ang pumatay kay Birna. Hinatulan siya na makulong ng 19 years at inutusan siya na bayaran ng pamilya ni Birna ng $66,000 para mabayaran ng mga ito ang kanilang mga ginastos sa mga legal fees. Ilang beses ding nag-appeal ang kampo ni Thomas para babaan ang kanyang parusa, pero ilang beses din itong ibinasura ng korte. Noong 2019, pumayag ang gobyerno ng Iceland na ilipat siya sa kulungan sa Denmark dahil ito ay isang Danish citizen din pala. Ang Iceland ay isa sa mga bansa sa buong mundo na may pinakamababang murder. Ang populasyon doon ay kulang-kulang na 372,000 lamang at karamihan sa kanila ay magkakakilala. Bago ang pagpatay kay Birna, para sa mga kababaihan doon, sila ay ligtas anumang oras. Pero namulat ang kanilang kaisipan na kung nangyari yon kay Birna ay maaari ding mangyari yon sa kanila. Ang Egg Egg Birna o Birna sa salitang English ay nagtrending sa social media. At para maprotektahan ang kanilang mga residente, dinagdagan ng gobyerno ang mga CCTV sa syudad ng Reykjavik. Ang mga kabataang babae ay sama-samang nanawagan na magkaroon sila ng female-only service. At ito naman ay pinakinggan ng gobyerno kaya inilunsad doon ang Skutlarar.
Ito ay katumbas ng Grab pero eksklusibo lamang para sa mga kababaihan. Karaniwan din sa Iceland na ang mga media at mga news outlet ay hindi ipinapakita ang mukha ng mga sospek dahil sa kanilang privacy laws. Pero dahil sa bigat ng nangyari kay Birna, ang lahat ng mga pahayagan at mga news outlet ay pinayagan ng gobyerno na ilabas ang mukha ng mga taong sangkot sa nangyari.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.